Hello mga kababayan, isang mapagpalang oras po sa atin lahat. Andito po tayo ngayon sa kagubatan. <laughs> Kagubatan. Ito po yung lin- bagong linipatan naming bahay. Nakikita yung bahay namin dyan. Yung linipat, linipatan naming bahay. Kaya ito new environment. Parang wala siyang masyadong nakatira dito. Ang maganda po is yung backyard namin is andyan na. Ang nakakatuwa is paglabas namin dito, nakita namin itong napakalaking puno na to. Yon, nakikita yung mga kababayan yan. Di ko akalain na itong malaking puno pala is yung ano, cherry. Ito yung mga cherry. Ito nakikita nyo mga kababayan, ang daming bunga ng cherry na to. Yon, oh. Kaya ngayon po is kukuha tayo ng mga cherry. Yan po mga kababayan, ang kapal po ng bunga ng cherry dito sa labas ng linipatan naming bahay. Pero ang nakakatuwa, ang taas. Kailangan akyatin. Pero tignan mo naman ang kapal ng bunga ng cherry. Hanggang doon sa taas. Kaya mga kababayan, alin na dito at mag cherry picking na. Problema hindi nila prinon. Madami din doon sa kabila pero ito yung hinog na yung mga bunga. Tignan niyo yung mga kababayan, ang kapal ng bunga ng cherry. Yan. Cherry, cherry. Kukuha tayo para may ano tayo, stock sa rep ng mga prutas. Kukuha lang ako ng ladder tapos kukunin natin yung kaya natin iabot. Kaya mga kababayan, ito na naman isang blessing ng Lord sa kapaligiran. Kaya kababayan, God bless.